Muling umingay ang pangalan ng aktor at dating host na si Anjo Yllana matapos nitong maglabas ng sunod-sunod na matitinding pahayag sa social media na sumasalamin sa personal at political na issue. Mainit na issue, Jose Manalo at ang ahas rebelasyon. Pagpapalit ng lyrics, kinasasangkutan ng dating EatBulaga co-host na si Jose Manalo ang pinakabagong kontrobersya. Ito ay matapos mapansin ang pagbabago sa lyrics ng iconic hit ng SexBomb Girls na "Bakit Papa." Ang orihinal na linyang "Si Anjo Yllana mukhang may pagtingin" ay pinalitan at ginawang "Si Jose Manalo mukhang may pagtingin" sa kanilang guesting sa EatBulaga. Ang akusasyong ahas. Umalma si Yllana at direktang binansagan si Manalo na ahas. Ayon kay Anjo, si Jose raw ang naging dahilan ng paghihiwalay nila ng kanyang nobya noon na si Mergen Maranan na asawa na ngayon ni Jose. Ibinunyag ni Anjo na pinagalitan umano ni Jose si Maranan at sinabihang hiwalayan siya dahil may asawa raw siya, kahit sinabi ni Anjo na hiwalay na siya sa asawa niya noon. Sa huli, si Jose Manalo pala umano ang naging asawa ng kanyang dating live-in partner, dahilan upang tawagin niya itong ahas. Balik politika, Senado twenty twenty-eight at mga banat sa gobyerno. Pagtakbo sa Senado, ipinahayag ng kanyang planong subukan ang kanyang kapalaran sa Senado sa twenty twenty-eight elections dahil sa tindi ng kanyang pagkadismaya sa mga magnanakaw sa gobyerno at sa kasalukuyang nakaupo sa Kongreso. Suporta sa D D S team at kay Vice President Sara Duterte. Inihayag din ang kanyang pagsuporta sa panawagang ilagay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa house arrest. Ceasefire kay Tito Sotto. Noon na rito, naging kontrobersyal din si Anjo matapos niyang banatan si Senator Tito Sotto at nagbanta pang magbunyag ng umano'y personal na sikreto nito. Gayunpaman, kinlaro niya kalaunan na nag-bluff lang siya at nagkasundo sila ng ceasefire sa pagitan ng magkapatid na Sotto, Vic at Maru. Panoorin ang buong pahayag ni Anjo Yllana patungkol kay Jose Manalo.
Sa pinakamasamang ugali dyan sa EatBulaga, si Jose Manalo. Opo. Pag wala si Bossing dyan, napakayabang niyang taong yan. Ilang beses ko nang gusto sapakin yan eh. Eh syempre, nagtatrabaho tayo. Cool, cool. Napakayabang niya. Tsaka may atraso sa akin yan. Yang si Jose Manalo. Ito na, for the first time, at uh, aminin ko sa inyo, nung ako po ay hiwalay sa aking asawa, nagkaroon po ako ng girlfriend at uh, minahal ko naman siya. Sa katunayan eh, nag-live-in kami ng almost one year. Hindi naman maiwasan na nagkatampuhan, yan, nagkakaroon kayo ng L Q.
O, yung girlfriend kong yan ay, uh, ano, ay uh, dancer ng EatBulaga. Kasi uh, gusto ko yung ano, yung mababait, gusto ko yung hindi mayaman, gusto ko yung masipag. Yan, yan naging girlfriend ko yan. Mamaya re-reveal ko yung pangalan. Ay, minsan nag-L Q kami, ay nagsumbong sa akin yung uh, girlfriend ko. Sabi sa akin na, uh, pina, uh, kasi medyo parang, parang umiiyak siya noon eh. Pinagalitan daw siya ni Jose Manalo. Ang sabing ganon, bakit ka kumakabit sa may asawa? May asawa na yun. Hiwalay mo yan si Anjo, may uh, asawa na yan. Eh, di hiwalay na nga ako, di ba? Pero sinabi ni Jose Manalo dun sa babae, hiwalay mo na yan. May asawa na yan, pinagalitan. So, medyo nag-iiyak yung girlfriend ko. So, ang ending, nung uh, medyo naghiwalay kami, ang ending, etong Jose Manalo, eh, inahas pala ako. Kaya pala niya ginawa yon. Oo, ngayon asawa na niya, si Mergin Maranan. Yan. Girlfriend ko yan, isang taon. Ano kami niyan, uh, okay kami niyan, uh, wala kaming uh, problema masyado niyan. Ang ano ko lang, ahas talaga tong Jose Manalong to eh. Biro mo, kaya yan si Jose Manalo, napakawalang yan tao yan dyan. Isa yan sa sindikato na laging bumubulong kung sinong sisiraan at sinong tatanggalin. At ako, malamang tinirabaho niya na siniraan ako ng siniraan. Bakit? Eh siyempre, di, di hamak naman na mas, mas may itsura naman ako kaysa sa kanya. Eh sa kanta lang eh, si Anjo Yllana, mukhang may pagtingin. O, pinalitan. Malamang idea niya yan. Si Jose Manalo, mukhang may, ang, ang layo, di ba? Ang pangit. Kasing pangit ng ano niya, ugali. Tsaka, at uh, yan. Eh happy naman ako sa kanila kung happy sila na nagsasama sila at may mga anak na. Eh ito naman eh, past na to eh. Nakaraan na to. Eh, na, na ano na ako sa kanta. Natawa lang ako. Talagang, talagang ano eh, no, yung papalitan pa yung kanta para lang maasar ako. Eh hindi naman ako naasar.
Nanatiling tikom ang bibig ni Jose Manalo at walang inilalabas na formal na pahayag hinggil sa issue. Patuloy namang inaabangan ng publiko ang susunod na hakbang ni Anjo Yllana, lalo na sa kanyang planong pagtakbo sa mataas na posisyon sa gobyerno.